Yo, what's up? Ulo mo ba'y balakupalin tulad ko? Ayan, tulad nun sa unang picture. Nakita mo naman kung gaano kagrabe yung ano ko, dandruff ko. Ayan. Ito nga pala yung ginagamit kong shampoo nung nawala na yung balakupal sa ulo ko. Ang hirap kasi eh kapag may ganun ka, nakakahiya. Yung tipong kakamot ka, talagang laglagan yung ano, dandruff sa ulo mo. Buhay ka pa, nabubulok na yung ulo mo eh. Kaya naman ito effective. Sobrang effective nito guys. Kaya naligo muna ako para ipakita sa inyo eh. Ayan o. Gamit ko talaga siya. Simula nang ginamit ko yan, di na ako nagkaroon ng dandruff. Promise. Promise yan. Ayan o, kahit baka sa mukha o. Ayan o. Oh. Makikita mo dapat yan sa gilid ng anit kung meron pa. Ayan o. Oh. Malapit ko o. Wala, di ba? Oh, makikita mo walang bakas dyan. Di ba? Oh. Di ba? Ayos, di ba? Oh, walang bakas yan. Yan, ito nga pala yung gamit yung shampoo. Yan. Nilagay ko yung link sa comment section na. Yan, kaya ano pang inaantay mo? Bumili ka na. Bago pa mabulok ulo mo. Sinasabi ko sa'yo. Andyan yung link sa comment section.
Andiyan yung yellow basket.
Yan, bili na.